Dumating na yung ating Crown six inches four-way car speaker. Model C U six one eight. So, sound check natin. Ano, para malaman natin kung uh, maganda ba yung tunog ng ating four-way. So, slow rock yung uh, music natin i-play para matest natin yung tamang tunog niya. Ah, so, ayos na ayos. Wow na wow. Ngayon, mag-install tayo na sound mini van na to kay Manong Bani. So, pakita ko sa inyo kung paano i-install. So, meron na siyang nakakabit na car stereo dito. Ang problema lang, yung speaker tinanggal na namin dahil sira na siya, tapos lumang-luma na din. Itong car stereo na to ay uh, luma na dito, pero pwede pa ito magamit. Uh, ganyan yung brand niya, C D R King. Pretest natin to kung okay pa yung tunog nito. Tingnan na natin yung wiring niya sa ilalim kung nakakabit ba siya sa galing sa kanyang ignition switch. Ito siya. Ito yung sa twelve volt. Itong yellow. Siyempre ito yung diretso sa ating baterya. Ito yung sa ignition, yung red. Tapos itong black ang sa ground. Ayan. Tapos itong blue sa antenna na po yan sa F M. So kapartners, ito yung tamang connection niya. Pagtapos natin may kabit yung mga wire dito, itong yellow ay papunta to diretso sa ating baterya. Hanapin nyo lang yung connection papunta sa ating supply na twelve volt, diretso na ito sa positive line. Tapos itong red, ito ay dadaan natin sa linya ng harness cable dun sa ating ignition, dun sa yellow line. Kumbaga idadaan ito talaga sa switch sa ating ignition para hindi diretsong aandar yung ating uh, car stereo. Tapos itong black, itong sa negative ng ating baterya o sa ground natin. So malalaman natin kung tama yung connection natin. So itong uh, switch natin. Yan o. Ito yung switch o ignition switch natin. Kumbaga dito natin i-on bago tayo mag power up dito sa ating uh, car stereo dito.
Tulad nito ay naka-off pa yung ating ignition. Kung i-insert natin to ay nakapatay pa po ito, naka-off pa po ito. Bago siya mag-power up, kung i-on mo tong ignition natin, ganyan. Ganyan siya. Pero ngayon, okay, ito ay naka-off pa itong switch natin o ignition. Okay? So ating i-check, meron tayong digital multimeter. Itong yellow line ay siyempre idiretso natin to sa supply ng positive ng ating battery. So present talaga, permanente yung positive na voltage niyan. Okay? So itong black, lagay natin yung ating test probe sa black sa ground. Ayan. Tapos itong test probe na positive, lagay natin sa linya ng yellow. Okay? So siyempre, dahil nakadirekta yan sa twelve volt battery, so meron siyang twelve na supply. Pero hindi pa yan mag-power up yung ating car stereo kung hindi natin yan ma-on ang ignition switch. Itong hindi magkaroon ng supply itong red. Okay? Ayan o. So wala pa siya. Wala pa siyang supply dahil naka-off pa yung ignition natin. So power up natin yung ignition natin switch. Yan o. So saka na siya magkaroon ng twelve volt. Yan, meron na siyang twelve volt kung naka-on na yung ating uh, switch o yung ignition natin. I-off natin. Yan, yun yung off, pinaka-off niya. So wala siya. So on natin. Saka na siya papasok yung twelve volt. Saka na siya mag-power up yung ating car stereo. So dito natin i-check muna sa ating harness cable sa may likuran. Hindi pa siya ma-on kung naka-off dito.
Sa wiring na ating gagawin, siguraduhin natin naka-off muna ang supply galing sa point twelve volt battery at off muna natin ang ignition switch.
Yung diagram, gray, gray black, front right. Tapos itap sa gray, gray na kulay. Cut na natin to. Yung luma. Itong may linya na black ay ito yung negative. Yung plain gray yung positive.
Okay. Dito sa plain gray, ito yung sa positive. Yan o. Yan. Siya. Yan sa positive line niya. Dito din yan. Makikita natin sa speaker out dito na diagram. Tamang linya talaga. Yan na yan. Okay, ito isa. Front left. Itong white na output. Focus daw ya. Ito yung sa front left, itong kulay white na output. So itong positive line. Okay, yung polarity dapat sundin natin. Yung full white, yung sa positive. Dito yan o. Kikita natin. Full white. White, ito yan o. Tapos yung may line na black, yun yung negative.
Kung mabaliktad siya, ay, uh, tutunog naman siya, aandar siya. Kaso lang, iba yung tunog niya. Parang pigil. Pigil yung kanyang tunog niya. Tapos, hindi tatagal, masisira yung speaker natin. So, dapat sundin natin yung polarity. Importante yung polarity. Okay. Insert dito yung mga wire. Okay, so ganyan lang oh. Yan. Yan oh. So power up natin. Kung hindi natin ma-on on yung switch, ay hindi siya mag-power up. So on natin. Yan. Gumagana na siya. Okay. So patugtugin natin. Lagyan natin ng U S B. Yan. U S B. Sara natin. Yes. Next.
It's seven o'clock and I in time.
Okay, so tapos i-try natin. I-next. Next natin. Yan, yung music na to. Tapos patayin natin kung dito ba siya babalik. Pagka papaandarin natin siya ulit mamaya. Pinatay natin. Tapos power on natin. Okay, so read, nagre-read, nag-load pa siya. Okay. So, ibig sabihin, yun yung palatandaan na okay yung connection ng kanyang switching galing sa supply at saka sa ignition natin. Okay.
Seven o'clock.
So, sana may nakuha kayo at natutunan sa kaunting video na i-share natin sa inyo ngayon. Umaandar na siya. Ayan o.
Under the stars we sway so
Pero pagpatayan natin to, ayan o. Ayan. Ayan. So, patay siya. Switch. Kung hindi siya dumaan sa ignition switch, so dire-diretso siyang umaandar dito. Kahit nakapatay itong switch na to. Okay? So, on natin. So, hindi na siya kailangan i-power up pa ulit. Babalik siya kasi nakasit na siya sa memory. Thank you, thank you. Bye bye. God bless.